Oh, ang galing mo, master!
Oo, yan.
Ang dami, laki!
Ano? Panalo. Ayun. Ah! Ala ka, grabe, ay! Ma'am. Ayun, hinagis na.
Grabe, laki, dami.
May karpa. May karpa?
Wow! Woo!
Wow! Wow!
Dami, oh.
<laughs> Yeah! Bye, friends.
Wow! Ayan na siya.
Whoop! Wow! Wow!
<laughs> So, ayun guys, magandang magandang umaga po sa atin lahat. Dito tayo sa may falls, sa may dam po, mga master. Doon po tayo ngayon. Kasama natin si Birador Vlog, saka si Lens. Yan, ito yung ating kasama. Tara, samahan nyo kami. Bago yung ating lambat na gagamitin. Sponsor by Kati Mercury. Yan po ating gagamitin lambat. Tara guys, samahan nyo kami. Let's go.
Ito na ba?
Doon, doon sa taas, master. Maya, maya. Dahan-dahan lang. Nandun. Tara mga master. Samahan nyo kami sa aming Scout Ranger ngayong araw. Ito po yung aming dinadaanan bago makapag-fishing. Ito po yung bagong spot namin na kalbaryo talaga. <laughs> Siyempre, sundan natin yung atin. <laughs> Hala. Woo. Mag-ingat natin mga master ah. Medyo masukal yung aming dinadaanan.
Ito ba yung hagis mo? Malalim siguro dito.
Kaya nga eh.
Wala kaya sabit dyan?
Marami?
Pagka may sabit lang yun ko.
Langoy yan. Mababaw na naman, wala naman tao yan. Pero sa taas talaga, matik yan. Gitna mo lang, master, para walang sabit. Oh, ang galing mo, master!
Ang galing, pwede.
Wow! Napakagaling!
Pwede.
Ha?
Pwede, marami.
Pwede, no?
Oo. Yan, palang marami yung napusag. Wala.
Marami?
Oo.
Dahan-dahan lang.
Parang may hito pa ata.
May hito?
Parang meron nga. Yan oh.
Ha?
Napakarami.
Dito pala marami. Uy, ang dami, laki. Dahan-dahan, dahan-dahan, dahan-dahan.
Ayun, ayun.
Uy, ay, dahan-dahan, dahan-dahan. Sa baba, sa baba ka, sa baba ka. Baba ka, sa baba.
Marami.
Dahan-dahan lang, dahan-dahan. Dahan-dahan lang.
Marami din yung ano, hito siguro.
Oo. Dahan-dahan lang. Sumabit ba?
Oo, sumabit.
Ah.
Wala oh.
Ay, grabe dami. Grabe sa taas, grabe sa taas, grabe. Grabe, napakarami dyan. Tingnan mo dyan ha, baka ano, baka yung hito, maano ka. Dahan-dahan lang ha. Dahan-dahan lang, master. Huwag mo masyadong ano, persahin.
Oo.
Ha?
Yan, yan. Good morning po, good morning po sa atin lahat mga master. Thank you so much. Uy, dami!
Wala.
Ang laki, ang laki, master. Wow, Laki, master.
Ang laki.
Tara, tara.
Pulahan, idol.
Tara, master. Laki. Wow. Jackpot tayo ngayon. Allah. Ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na.
Ala, oh.
Wait lang mga master, ha. Mamaya i-shout out natin ha. Ah, hindi ko makita po. Sobrang liwanag. Ah. Dami.
Hindi, parang hindi ata sabit. Parang malaking isda.
Ah, malaking isda?
Oo.
Ah, tingnan mo maigi ah.
Baka karpa yun, malaki yan. Kuya Big Head.
Baka karpa na malaki yan.
Kaya nga, ito, ito, ito. Kunin ko na.
Dahan-dahan lang. Mag-ingat ka, master, mag-ingat ka ah.
Wow!
Mag-ingat ka.
Oo. Ala.
Kaya mo, kaya mo?
Ng karpa, oh.
Ano, tulungan kita dyan?
Oh.
Ano, ano, tulungan kita dyan?
Wow! Oo, yan.
Ay, ang dami, laki! Oh, ang dami!
Panalo. Yun, oh. Pasabit-sabit pa talaga tayo ba?
Grabe, ang dami. Sus. Dami nga eh. Ang lalaki.
Ala. Panalo ah.
Panalo yung huli, idol.
Oh.
Panalo, master.
Yan.
Ba't namamatay itong video ko, no? Ba't ganun? Oh.
Init.
Hindi.
Napakaswerte mo.
Oh. Masarap sa pakiramdam ba?
Ang swerte, no?
Gusto kong Gusto kong
Hello. Everybody, mga Lods, Berador, Pet Malo, Master Friends, good morning from Ofelia Brizo.
Ayun, idol.
Si Jerry Rivas ba nanghuhuli ng tilapia?
Opo, nanguhuli yun. Magaling manghuli yun.
Magaling po bang huli yun si ano, si CJ?
Oo, pati mga karpa eh.
Ito na kaya, master. Baka gumulong sa baba, sayang. Yan. Ipahiga mo lang, master, pahiga mo.
Ha?
Baka matumba yung ano, ipahiga mo.
Rachel Sheridan.
Yan, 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 yan. Yan.
Maraming maraming salamat po. Shout out Lods from Bacoor, Cavite, from Julie Nuevas Ticalo.
Ayun, sa aking tito.
Rachel Banot, good morning po. Ay, sino po ba?
So mga master, dito na tayo. Sumabit yung ating ano kanina, oh. Dayo, master! Malaki!
Ha?
Malaki!
Ha?
Oo! Ano, grabe. Ayan po yung ating mga kasama, mga master. Ayan po si ano. Ayan po. Ayan po yung ating ginagawa nga pagpipishing dito talaga nga. Todo, ano talaga kami. Hindi pwedeng pakimi-kimi talaga kung ano itong dinadaanan namin. Yun po talaga yun. Ayan o. Yan o, dami oh.
Dami.
Dami yan, pag sa lalim yan.
No. Content, video.
Malalaman natin.
So yan mga master ah.
Bigat ah.
Tayo ay ano na. Magsisimula na. Uy, lalaki. Ang lalaki yung pumupusa sa gilid. Grabe.
Yan na, ano, video. Sana huwag tayo mapahiya.
<laughs> Hindi yan. Alam namin na ikaw yung veterans mga master sa paghahagis po ng lambat.
Yan, magkakalaman tayo sa bagong spot na makikita namin.
Kaya alam po namin yung
Yan, hagisan ni Idol Lims.
Aw! Sumabit na sa taas pero bumuka pa rin mga master.
Ang unang hagis.
Makikita na at matutunghayan na.
Ang dami, master!
Ang dami. <laughs> Dami.
Pinihila na ako, master!
Ah?
Pinihila na ako!
Ang dami.
<laughs> Dahan-dahan lang, master, baka hilahin ka. <laughs> Ang dami, sabi ko sa'yo, dami. Sa taas yun, dami sa taas niyo.
Oo nga.
Dami dyan. Oh.
Sari-sari pa yan na isda.
Oh. Ano, kaya mong buhatin?
Ay, grabe, dami, master!
Kaya yan.
Ano?
Ay ano?
Ano, tulungan ka namin?
Kaya ko tayo, master!
Ha?
Kaya, kaya, kaya.
Kaya mo? Baka hindi mo kaya buhatin yan?
Wow!
Oh!
Ala, dami, dami! Wow!
Allah!
Woo! Ala! <laughs> Woo!
Panalo!
Sa taas, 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 taas!
Wow!
Wow, ang dami!
Yan, yan, yan! Wow!
Woo!
Uy!
Uy, grabe.
Ayya!
Ala, halos hindi na mabuhat, mga master. Ano mga idol ah. Iyan oh. Ano dami.
Dami! Wow!
Panalo. Ala.
Ang dami talaga.
Oh, sabi ko sa'yo eh, nandito sila eh. Ay, sabi sa taas, grabe ang ano sa taas.
Ha?
Ala, grabe ang ano sa taas, grabe dami.
Ay pa?
Ang daming pusap sa
Dami.
Ah, huli natin yan.
taas, oh.
Dami.
Panalo.
Marami natin pambigay.
Panalo to, ha?
Yung mga maliliit, pakawalan natin ano.
Oh.
Oh, yung maliliit, pakawalan natin. Dami oh.
Piston piece, huli.
Ha? Ala. Marami. Panalo.
Isang hagis, mga 15 kilos.
15 kilos yan, idol.
<laughs> Lalaki pa naman.
Oh.
Abe.
Ang dami na naman matutuwa ngayon.
Ayan nga eh. Ala.
Panalo, magandang spot dito. Mga doon siguro sa unahan, no? Mga karpa doon.
Oo, nakakarpa. Doon sa spot na doon.
Pagka maagos-agos yung ganda sa unahan.
Mas maganda dito kasi may ano, may ano siya, may silong-silong siya. May lilim pa pala.
Kaya tumatambay sila, no, malamig yung tubig.
Oo, malamig.
Alam mo, halos din na magkasa bulsa, oh.
<laughs> Dami, no? Jackpot. Ano?
Panalo.
Kunin ko tong, kan idol, basket idol.
Ha?
Kunin ko tong basket.
Basket?
Oo.
Ay, punuin mo?
Oo.
Oo.
Sabihin ko yan.
Isang hagis pa lang yan, oh. Ba't ang lalaki, no? Pili!
Kaya nga eh. Piling.
Piling-pili!
Panalo.
Panalo talaga.
Ito, napakalilim.
Ang dami, idol.
Ayan, oh.
Ang dami, ang dami yan.
Sipagpulasan na. Wow! <laughs> Saktong-sakto.
Ay, sa taas pa, master.
Saktong-sakto. Wow!
Isang. Sakto yan.
Ang dami, idol! Ang dami, idol!
Ha?
Oh, grabe, dami, oh!
Dami?
Dami!
Isang hagis pa mamaya sa taas, no?
Sakto yung hagis niya eh. Oh! Ramdam mo kaagad na marami, oh.
Ramdam agad doon, oh.
Wow!
Dandan lang, dandan lang hila.
Oh.
Ah, puno, idol, oh.
Puno nga, dandan lang hila. Uy!
May tumatalon-talon pa. Puno. Isang hagis, puno.
Kaya nga eh.
Wow! Siguro kalahating batya na naman yan.
Danda. Ay, hindi lang, mga puno na.
Idol! Wow!
Dami, oh. Wow. Abe. Ano kaya mo buhatin?
Kaya, kaya.
Kaya?
Oh! Yeah!
<laughs> Woo! Hindi na kaya buhatin, mga idol, ang huli.
Hindi na kaya.
Napakarami.
Hindi na kayang buhatin.
Ala, grabe, oh.
Wow!
Oh. <laughs> Dito pa rin mga isda eh.
Dito pala sila.
Oo. Mas lalo dyan mamaya, oh.
Puno yan. Pangalawang hagis, malapit na mapuno. Siguro punong-puno na talaga. Yun.
Puno na yan, panigurado.
Puno.
Puno na yan. Lampas-lampas yan. Tapos mamaya, isang hagis pa, idol.
Ah, isang hagis pa.
Oo. Oo. Doon, oh.
Baga isang hagis, isang basket na.
Dito, no? Sa may ano? Mahagos.
May agos?
Oo. Sa baba ng hagos. Sigurado yan.
Ah, sarap dito magpahinga.
Idaing ko tong iba, idol.
Ha?
Idaing ko tong iba.
Idaing mo? Maganda pa nito kasi ano eh.
Oh, maganda pagdaing kasi matagal na ano.
Maganda pa ito kasi malilim pa siya.
Sarap dito, no?
Oo. Okay naman dito eh. Maganda lang.
Okay dito, oh.
Ha?
Okay dito.
Okay rin eh. Kasi
Pagkagabi siguro dito, marami din dyan sa gilid.
ang dami dyan.
Oo, sarap yan mandakma.
Pero nakakatakot ang paggabi dito.
Baka may ahas ba?
Oo. Gabi. Wow.
Dalawang hagis, mga idol, dalawang punong basket, idol.
Oh. <laughs> Dalawang hagis, puno ang basket. Oh.
Grabe.
Pinagpawisan ka din, Dol, ah.
Oo.
Pawis na pawis, oh. Sobrang dami ng binubuhat kanina.
Ah, may sakit tong isa ah.
Ha?
Ay, balik, balik to, balik.
Balik mo, balik mo.
Balik, balik yan. Oh, para magtulungan siya sa <coughs> source.
Ah. Ay pala yung video ko kayo na. Na siya, nag-i-slow siya, namamatay.
Oh, full na.
Full na, ano na pala, mahina na pala yung ano niya.
Storage.
Oo.
Hala, kakaibang ibon yun, oh.
Ha?
Alin?
Kakaibang ibon.
Ano yan?
Yung kumakain ng ahas ata yun eh.
Kalapati, master. Yan yung mama ng kalapati.
Parang saranggula, ah.
<laughs> Mama ng kalapati yun. Ayan, dami. Kunin ko sako doon.
Oo.
Sako?
Kunin mo yun. Dalawang sako kunin mo.
Ay, yung dalawa na?
Kunin natin yun. Dalawang sako na.
Di ba 10 sako yun?
Oo.
Dalawa lang kunin natin?
Dalawa lang.
Dalawa lang?
Para mamaya naman, para ibiyahe natin mamaya.
Sige, sige, sige. Mamaya, isang hagis pa kukunin ko sako.
Sige, mag-live sa YouTube. Sige, mag-live sa YouTube.
Oo nga.
Ano?
Oo. Muna.
Ay, isang hagis na lang yan.
Hindi, ihagis mo ulit mamaya.
Ano na yan?
Ihagis ko ulit mamaya. Ako maghagis. Sayang.
Oo.
Ah, abang di malilim dito. Ako maghagis.
Ito pangdaing to.
Sayang yung dalar. <laughs> Live nga rin ako eh.
Ha?
Pa-live na ako.
Ano pala? Dami pala yung dumi-dumi sa cellphone mo.
Ha?
Oo, dami.
Wow!
Dito.
Talsik?
Hindi, yung ano ng kamay.
Ah, yung parang ano, manti-mantika.
Ano ba cellphone to?
S22 Plus.
Mahal din yan.
Samsung.
Ba't parang madilim siya, madilim?
Hindi, yung ano Yung screen niya.
Yung screen yan? Screen, naka-dark. Yung screen yan?
Ah, screen lang pala.
Oo, naka-dark yan. Na, ano kasi yan? Masakit yung mata ko kasi pag ano, Yung sobrang liwanag, sakit.
Screen yan?
Sumasakit siya. Lumuluha ba?
Yun, ang shout out po sa ano, sa mga viewers natin dyan. Like no peace, select shout out. Don't. Yun, shout out, shout out sa'yo, Richiana Pema.
Ang daming huli oh.
Sa muso, magagis ko, Master.
Diyan, diyan, diyan.
Mga ilang kilo gusto mo?
Siguro mga 35 kilos.
35 kilos?
Oh.
Pagbigyan kita, idol, ha?
Dami oh, dami ng huli oh.
Bigyan ng 35 kilos.
Oh.
35 kilos. Pagbigay, pagbigay.
Pagbigyan kita.
35 kilos pagbigyan. Let's go. Wow, dami dito.
Ayan na naman, panalo na to.
Ito na.
Oh. Lapitan mo pa.
35 kilos. Requested by friends.
Wow! Sakto ah.
Ubos ang lakas.
<laughs> Layo ah. <laughs>
Ubos ang lakas.
Wala ata eh, no?
Parang wala dito yung 35 kilos. Parang andun, idol.
<laughs> Nandyan ata eh. Sa baba. Parang wala kang nararamdaman eh.
Parang walang napusag sa ano eh. Lambat eh.
Meron pa rin.
Hindi, may dilawan oh.
O, dilawan.
Ayun, dilaw pala, master. Ano yan?
Ayan yung katumbas.
36 kilos yan. <laughs> Lumampas na isang kilo.
Ginto pala yung nahuli eh.
Oh, ginto yan eh. <laughs> Ginto yan eh.
Yung katumbas ng 35 kilos.
Oo.
Dilawan.
Ano ito yung 35 kilos, idol?
Diyan pala sa baba. Tipong, ito yung gawa ng ano, gawa ng high tide. Sa mga damo-damo na yan, mga sumabit sabit na mga damo. No?
Oo. Ang mahal ng presyo ng dilaw.
Oo. Yung
<laughs> 36.
<laughs>
katumbas ng 36, 35 kilos.
<laughs> 36K na yan eh. <laughs>
Andiyan yung mo dyan. Gusto mo yung isa dyan?
Nandyan yan. Saan ka nagkakina dito?
Ha? Hindi pa.
Ay, dyan ka nagkagis na oh.
Hmm. Dito, wala pang hagis dyan.
Dito?
Oo, oh, dito.
Wala. Ah, dito?
Dito meron na eh.
Baka bumalik. Harvest na naman.
Harvest oh. Grabe dami. Ayan na naman oh.
Tingnan nyo naman, ang laki ng lambat.
Pang ano yan? Pwede yata pang hipon yan eh.
Oh, pwede ah, kung malalaki.
Oo. Pang sibrim.
Naubos na yung lakas ng noodles ah.
Ay, pang ano pala, pambanak, no? Pambanak, master.
Oh, pambanak.
Maganda yan.
Naubos ang lakas ng noodles. Wala kasing kanin eh.
Ayan o, ayan na, ayan o. Ayan na siya.
Whoop! Wow!
Yun.
Oh, ang ganda ng agis! <laughs> Yun, 35 kilo.
Ito na yung 35 kilos, idol.
Yan na yun, 35 kilo.
Ito na, idol.
Ayan na.
Ito na 35 kilos, idol.
Ayan na.
Ayan na ba talaga?
Ito na talaga, idol. Oh.
Ayan na.
Ayan na talaga. Oh, mararamdaman mo naman sa lambat eh.
Oh.
<laughs>
Marami, marami to, idol. Marami.
Marami.
Babae, babae.
Ah, binabaan talaga.
Binabaan.
Pusakan to, idol.
Ha? Lalaki oh.
Oh.
Ala.
Oh.
Wow.
Oh.
Dami.
Oh, hala.
Wow.
Pusagan talaga. 35 kilos.
<laughs> Minus 20.
<laughs> Oh, boom.
Ala.
35 kilos, wow.
Ah.
Panalo.
Puno na yung basket natin.
Nakapuno na.
May 10 sako pa doon. Oh, snapper.
Ha?
Snapper.
Black snapper?
Oh.
<laughs> Snapper.
Yun.
<laughs> Snapper.
<laughs> Snapper, no? <laughs> Kakaibang snapper yan, ah. May pagkahalong tilapia. <laughs> Tingnan mo, malilim na ito pero ano pa rin, oh.
Pawisan pa din.
Oh.
Init pa rin.
Isa pa lang nahuli natin na kakaiba. Kulay dilaw.
Yung ginto.
Ay.
At least malaki yung presyo niya.
<laughs>
36. <laughs>
Pwede tayo lumaban sa ano, sa Olympics.
Kaya nga sa Olympics.
Nakaka-gold na tayo.
Pwede na magtambil-tambil sa tubig. <laughs>
So magkakis idol. Kapoy na gyud.
Ako.
Kapoy na.
Ako magagos.
Ano naman to?
Kapoy nagyod.
Kapoy na.
Kapoy na gyud, kapoy na.
Nakalimutan yung gasolina doon.
Ah.
Nakalimutan yung gasolina sa taas.
Kaya nga.
Agis. Pang ano yan? Pang 100 kilos naman yung kukunin ko.
100 kilo. Kapoy na gyud.
Kapoy na.
Kapoy?
Let's go.